Okay, may isang pala araw mga dito. Meron tayong dito, iPadMini 1. No? Itong problema, nagbi-blink yung screen. So, try natin magpalit ng screen. So guys, meron tayong LCD rito na dapat bibili ako ng Lazada, nagkukos lang ng 1,300. Pero dahil dun sa presyo na medyo naalangan ako, kaya bumili ako sa mga second hand. Ito original na nagkukos lang ng 1,500. So medyo naalangan kasi ako sa Lazada. Pero ngayon napatunayan natin na okay yung mga binibenta sa Lazada. So okay na siguro din makipagsapalaran. Pero this time yan, check natin to. So kung mapapansin nyo, wala na yung linya. Yan, yan po yung linya. So wait lang natin na mag-initialize kasi medyo tagal. So yan po mga teknik, nag-initialize na po siya. Ayan, wala na yung nag-blink. Meron siyang password. So papatayin natin at ibalik natin. Ayaw kong pakialaman yung kanyang password. So shut down. Shut down natin. That's right. Okay mga teknik, okay na po siya. So finalize natin. So okay mga kateknik. Moment of truth. Tetesting na natin.
Tamang teknik na sira. So, patunayan natin sira at ayan. Nagkukos ng 1,500 yung screen, mga teknik. Sa Lazada 1,300 eh. Pero medyo naalanganin akong bilhin kasi medyo mahirap isugal yung 1,300. So hanggang dito lang tayo mga teknik at more power sa inyong lahat. Thanks God ulit sa dagdag kaalaman. Ayun. And ayan, more power po and God bless. Ayan, shut down.